Balik tayo sa recipe, guys. Paglulutuan ko kayo ng sinabawang karpa. Tara na. Samahan niyo ako, magluto tayo ng sinabawan na isda.
Guys, ang ating recipe for today, kangkong na may isda at tofu. Siyempre, ang green chili, huwag natin kalilimutan. Ayan ang ating sahog. Ayan. Laging basa ang aking, ano, sangkalan. Meron tayong bungaw kiti. Ay, sorry. <laughs> My goodness. Kasama yung bungaw kiti. Ayan, meron tayong tomato, onion, garlic, and ginger. So, not enough. Ayan.
So, ayan, syempre, ilagay na natin ang mga ingredients sa tubig para sabay-sabay nating pakukuluan. At lagyan na natin ng konting asin. So, dagdagan na lang natin mamaya. So, yung karpa nga pala, guys, yung isda ay pinag-deep fry ko para mas masarap siyang ilagay sa sinabawan. At para hindi masyadong malansa. So, yan ang ating buong ingredients. Ayan, guys, so since kumukulo na, lagay na natin ang ating gulay. Inuna natin ang gulay at saka lagay na rin natin ang tofu. At pagkatapos yun, guys, syempre pakukuluin natin at titingnan natin kung ano ang lasa. Syempre, nag-add tayo uli ng salt kasi nga matabang at konting betchin. So, hindi Magic Sarap ang aking nilagay. So, pagkatapos yun, guys, syempre, ayan, haluin natin ng konti. Since, ayan, malapit nang maluto ang gulay, ilagay naman natin ang yung itlog ng karpa. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag dyan. <laughs> Basta yun na yun.
Okay.
Ayan, pagkatapos natin ilagay yung itlog ng isda, isunod na natin ang ating pinagpritong karpa. Yan po ay carp sa Ingles. Ayan, syempre, para hindi malansa ang ating sabaw at mas masarap higupin. At syempre, lagyan natin ng green chili. Huwag natin yung kalilimutan, pampagana. At ang ating sinigang mix. So, masarap ang ating sinabawan. Masarap ang sabaw sa kanin. So, ayan guys, huwag niyong kalilimutan i-thumbs up ang aking video at share, subscribe to my YouTube channel. Oh, and Facebook page. Let's eat!
Ayan na guys, super yummy. Ayan, ang sarap-sarap ng pagkaluto. O, di ba? O, ayan, ang soup. Done.